Isang masayang araw po. Yan, pauwi na ang ating mga tupa at kambing galing sa kanilang pangangain ng damo sa labas ng farm. At dito po sa ating matandang mga inahin, may dalawa ng umanak pa. Nandun nga lang po sa may likod kaya hindi ko maipakikita. At ito pong ating mga weaning growing, ayan, pahinga pa rin po sila. Ang isa ko pong tinitignan na remedyo din dito sa farm ay kung humanap ng buyer naman ng mas maliliit na baboy para po hindi tayo natatambakan ng mga alagain. Pwede pong maglabas tayo ng pangkutsinilyo. Pag-aaralan ko lang po muna ang market noon. Tapos yung iba naman ay palalakihin pa rin natin ng todo para po meron pa rin tayong pang lechon na 25 kilos up. So ito po yung ilan sa ating matatandang mga inahin. Pera po yan, bata pa yan. 2 taon po yan, si Pula. So ito naman pong mga naiwan nating biik ay maganang magana na pong kumain. Medyo ininda lang po nila yung kanilang pagkakasakit noon. Kaya July born po ang mga ito. Pero medyo maliliit pa. Dapat po ay magpi 15 to 20 kilos ng mga ito kung nagtuloy-tuloy yung kain nila noon. Pero ang good news po ay malakas na uli silang kumain. At masisigla na po pag nakita yung magpapakain, tatakbuhan na po papunta sa pakainan. Yan po. Kita nyo. Agawan talaga sa kain.
So dati pong 37 ito, 41 na sila ngayon. Yun pong mga hiniwalay namin noon na nagmuta ay ito, nag-survive. Sinama na po uli namin dito para isang lugar na lang ang pinagpapakainan. Yan. Lahat po sila ay masiglang masigla sa kanilang pagkain. At almost every 2 to 3 days ay nakapagdadagdag na po uli kami ng pagkain. Dati po, nung kahinaan natin, isang drum na sapal ng soya lang ang nagagamit. <coughs> Excuse me po. Ngayon po ay halos maubos namin yung dalawang drum. May natitira lang pong kaunti sa dalawang drum. So yan po ang ating mga palakihin dito sa unahan. Bad news lang po, yung ating tupa na nag-bloat na dito po nakapwesto ay namatay. Hindi po ako nakapag-video kahapon, umanak po siya. Malalakas naman po yung anak, pero pagkatapos po ay namatay yung ating tupa. So yan po naman ang ating mga surviving na mga tupa. Sinisimot po yung sapal na natira. Basta't umagat hapon po, nagbibigay kami ng sapal sa kanila. Meron pong nandyan sa baba, gawa ng yung mga tupa nga po ay hindi naakyat. Tapos po dito sa itaas, yung mga kambing ay doon naman nakain ng sapal. Pero pag minsan po ay nakikikain din sila dyan sa lagayan ng sapal ng ating mga tupa. Yung pong ating mga inahin at biik dito sa second breeding pen ay maayos din po lahat ang lagay. Wala na pong nagpapakita ng simptomas na natamlay sa pagkain or yun pong napansin natin nun na nagmumuta at namumula ang mata. So okay na rin po ang ating mga alaga dito sa second breeding pen. At yun nga po ay nahiwalay na natin ang mga biik.
Mga 80 po, hindi ko tanda yung aming final na bilang. Dati po kasi ay 66 ang mga biik natin dito sa expansion area. Tapos po ay may mga naitawid kami galing dito sa original area bago na anong alis, pagkaalis po ng ating mga inahin. Kaya dito po sa ating expansion ay puro biik na nakalagay at wala na pong inahin. So yun pong ating 23 na inahin ay magkakasama lahat dito sa ating original area. Kasama po yung ating bulugan na isang QB cross Pampanga native. Sarili po nating produce ang barakong yan. So dito po, 40 plus ang ating mga biik. Kasi po 130 ang last count ko ng mga biik dito sa second breeding pen. So may 80 plus po tayo dun sa kabila, kaya may 40 plus pa tayo dito naman sa ating original area. Yung pong ating weaning growing, baka by December ay gamitin ko na uli yung pinakauna. Doon ko po ilalagay itong ating mga aawatin dito para hindi naman po sila maargabyado sa pagpapakain, gawa ng mas malalaki po yung 80 plus na makakasama nila dito, mababox out po sila sa kanilang pagkain. So ang isa ko pa pong plano, dahil nakatanda-tanda na rin ang mga ito, pipili po ako ng bilugin at maganda ang katawan talaga at malaki ang bulas na gagawin nating pangbulugan. Kasi po yung tatlo nating natitirang bulugan ay puro medyo may edad na. Kaya kailangan po natin maghanda ng junior boar. Magkakahiwalay naman po ang ating breeding areas. Pag-aaralan ko na lang po kung paano kami maglalagay ng markings para po hindi tayo magka-inbreeding yung mga bulugan natin at dumalagang pipiliin in the future ay magkakahiwalay ang magiging pinagmulan. Hindi po magkakamag-anak ang ating pagsasama-samahin. Pero ang plano ko po sa ngayon ay hindi na tayo bibili ng breeders galing sa labas. Magpo-produce na lang po tayo ng ating sariling mga breeders. Kaya po aayusin na namin ang ating mga kulungan na hindi na po maglilipat-lipat ang ating mga alaga. Tapos magme-maintain na lang po kami ng isang kulungan na palakihan ng mga dumalaga. So yan po ang ating moving on plan, ang ating future plans dito sa 4A Animal Farm. At bago po tayo magtapos, pasyalan natin itong ating mga survivor pa rin na ilinipat nga po dito sa ating dating kulungan ng mga pato. Ito po ang pinakamatatanda sa ating mga survivor. Mga June born din po ang mga ito. Yan po, hindi pantay-pantay ang kanilang laki. May manipis, may magandang maganda naman. So mga June born din po ang mga ito. Ganyan na po sila kalakas kumain. Magdadagdag rin po kami ng kainan dito para hindi sila masyadong siksikan. Nailagay na po pala nila yung dagdag na kainan dun sa kabila. Nung dati po kasi matamlay sila sa pagkain, kasya na ang isang pakainan lang. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.